Senator Erwin Tulfo is recognized to um, sponsor the measure.
Thank you, Mister President. Thank you, Majority Leader. Mister President, my dear colleagues, I stand before you today to sponsor and humbly seek your support for the passage of Senate Bill Number two five four under Committee Report Number nine, an act penalizing selective, discretionary, and discriminatory acts in the delivery of social protection programs. This is a measure that seeks to uphold one of the most fundamental values enshrined in our Constitution: equal access to government services, especially for the poor, the marginalized, and the most vulnerable in our society. Social protection programs, Mister President, such as financial assistance, medical assistance, livelihood programs, and other relief assistance programs are lifelines for millions of Filipino families. And yet, time and time again, we hear reports and see evidence of these services being treated as political tool, Mister President. In times of crisis, bagyo, baha, pandemya, lindol, aid is supposed to come quickly, fairly, and without bias. But instead, Mister President, my dear colleagues, we've seen disturbing patterns. Tanging mga taga-suporta lamang ng ilang politiko ang nakakatanggap ng ayuda. May mga pangalan na sinasadyang tanggalin sa listahan ng mga benepisyaryo dahil sa politikal na dahilan. O ang pamimigay ng ayuda ay nakabase sa pagiging kaalyado sa partido o sa personal na koneksyon. Ito po ay malinaw na abuso. At ito rin ay isang anyo ng pamumulitika sa gitna ng kahirapan at kalamidad. Something that has no place in a government that calls itself democratic and just. These acts, Mister President, betray the principles of public service and deepen inequality in our society. Hindi po dapat ginagawang personalan o palakasan system ang pagbibigay ng tulong mula sa pamahalaan. Public assistance must be needs-based, fair, and impartial. Layunin po ng panukalang ito na siguraduhin walang Pilipino ang naiiwan at walang kapangyarihan na inaabuso. It doesn't matter kung ano ang kulay mo. Kung ikaw ay pula nung halalan, ang nanalo ay berde, dapat meron ka ring ayuda dahil kinakailangan mo. Kung ikaw ay puti, ang nanalo ay itim, dapat mabigyan ka rin ng ayuda o ng tulong ng pamahalaan because public service doesn't have color, Mister President. Dapat wala pong kulay ang pagtulong.
This proposed measure seeks to penalize selective discretionary and discriminatory implementation of social protection programs. Saklaw po ng panukalang batas na ito ang lahat ng kawani ng gobyerno na may tungkulin o partisipasyon sa pamamahagi ng ayuda o serbisyong panlipunan. Malinaw po na ipinagbabawal ng ating panukalang batas ang mga sumusunod. Una, ang pamamahagi ng tulong mula sa gobyerno sa mga hindi kwalipikadong benepisyaryo. Ikalawa, ang pagbibigay ng prioridad sa kanilang mga kamag-anak o ang pag-uutos sa iba na gawin ang ganito. At ikatlo, ang sadyang pagtatanggal o hindi pagsasama ng mga kwalipikadong benepisyaryo sa pagtanggap ng ayuda mula sa kanilang mga lokal na pamahalaan o ahensya ng gobyerno. Upang matiyak naman po ang pananagutan, ipinapataw ng panukalang batas na ito ang pagkakakulong ng hindi bababa sa isang taon, ngunit hindi higit sa anim na taon at habang buhay na diskwalifikasyon sa paghawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. Ang layunin po ng panukalang batas na ito ay simple lang. Wakasan ang pamumulitika sa pagbibigay ng ayuda, Ginoong Pangulo. Hindi po ito makatarungan at higit sa lahat, hindi po ito makatao. When we allow politics, Mister President, to seep into the distribution of social support, we distort the very purpose of government, which is to serve all, not just a few of chosen few. Let us build a culture of fairness, accountability, and dignity in governance. I humbly urge my colleagues to support the immediate passage of this measure to ensure that every Filipino, regardless of political color, race, or religion, is given the support they need when they needed it most. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.